Naglabas na ng subpoena ang National Bureau of Investigation kay dating LTFRB Executive Assistant Jeff Tumbado. Kaugnay pa rin ito sa pagsisiwalat niya ng korupsyon sa ahensya na kalaunan ay binawi rin ito. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, si Undersecretary Dodo Dulay ang makikipag-ugnayan sa NBI para hingin ang panig ng dating Executive Assistant ng suspendidong si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na si Jeffrey Tumbado. Ito ay matapos din bawiin ni Tumbado ang kanyang statement kaugnay sa korupsyon umano sa ahensya. Pero ayon kay DOJ spokesperson Attorney Mico Clavano, hindi na ibigay sa dating opisyal ang subpoena dahil sa maling address na nakalagay sa affidavit ni Tumbado. Sa Lunes sana nakatakdang ipatawag ng ahensya si Tumbado.